Ano yan?
Ganon din. Ah, sinaing. Alam mo yung sinaing?
Ha? Ay, oo, oo.
Gusto mo?
Sinaing, oh. Sarap-sarap sinaing na nanay, no?
Ayan ito. O, itik. What yung kumain ka ng itik?
Hindi ko pa na-try.
Gusto mo i-try?
Kumakain ka ba niyan?
Ah.
Ha? Tara! Mag-ano ka, isang buti.
Yan, yan, yan. Magkano dyan, Nay? Sige na, isa.
Ay, videoan ko to. Magkano isang order?
100.
100? Maanghang yan, te.
Napakasarap na itik ni nanay. Ay, talaga.
Isang oras, ilang oras mo yan, ate, pinapakuluan? Ilang oras mo yan pinapakuluan? Matagal. 7 oras?
Para malambot.
Grabe, no?
Ah, okay. Thank you. Daming dagdag ni ate. Pag sweldo na lang babalikan natin. Ano naman to? Ano naman to?
Ay, natin si Kuya, oh.
Siomay. Ah, rice maybe. Hindi ako yan. Labong kaya?
Uy, bibili.
Lalabong.
Ano yan?
Puro.
Gagi, ibang buro.
Gulay. Gusto mo gulay?
Yan. Gulay. Ito, baby potato. Sitaw, gusto mo? Bili ka na. Sitaw. Bili ka ng sitaw. Adoboy natin.
Binibili kong ano. Yung sili.
Ayun oh, yung Ilocanong sili. Bili ka. Ano? Bili ka?
Sarap ng kalabasa. Nabibi pa. Kano dito sa sitaw? Ata? Parang nakakita native dito na ano. Ganyan oh.